Hello mga kamanay kag mga kamanoy, kamusta na po kayo? To this video, andito tayo ngayon sa libre! Nagulat ako kasi kasama ko si Frenny at biglang nakita namin na ang daming tao pala dito na side. So ang ginawa namin, sabi niya, baba na, baba na. So tumakbo na naman ako, char. <laughs> Tumakbo talaga ako, pumunta ako sa maraming tao. Yun pala, may libreng ganito. At alam nyo ba, ang saya ko kasi paborito ko yung libre. <laughs> Tuwang-tuwa naman siya ako sa pagkuha kasi nga libre, ang daming libre. So yun lang ang kinuha namin. Tapos kung may mga anak ka, may mga libre din. So maya naman tayo kumuha ng pangbata pag wala tayong mga anak na dala, diba? O ayan, ang dami doon, o. Mga candies, mga popcorn, at iba pa, mga bubbles, ganun. Talagang maaaliw ka dito. Ayan, pipili ka lang, marshmallow, ganun. Siguro pag may bata akong dala, ang busog niya. Ayan, may soft drink, tsaka tubig, libre din. Ayan siya. So, mamili ka lang. Pag may anak ka, syempre, valid talaga yon, di ba? Pag wala naman, sumaya ka naman. At tamang-tama kasi ka, kaaano lang namin, katatapos lang namin magtrabaho. So, gutom na gutom. So, ito yung pinili ko. Ayan. So, kumuha talaga ako ng soft drink sa kaganyan. Parang busog-lusog tayo. Kasi nga gutom na gutom tayo. So, maiba kasi nga libre, di ba? Ang saya-saya. So, first time ko ito na dumalo talaga sa isang libre. Tumakbo talaga ako. Kayo ba naman, no? Kung gutom na gutom tapos may libre doon, syempre tatakbo. <laughs> Naranasan nyo rin ba yan? Ay, enjoy life lang tayo. Kaya, i-enjoy na rin yung kain. Ayan, so libre din yung mga sauce nila. Ayan. So, kukuha ka lang talaga ng, ano, ng gusto mo. Hindi ako makapaniwala na ganito. Nakaabot ako sa libre. Ayan.